Yan.
Eh, salamat po.
Ayan. Ah.
Para mo kay Ubi ka man dili ka naman te.
Ah, yan na bigay.
Sana naman kami sana.
Eh, kasi para hindi mabawasan yung benta nyo. Yan na lang, tinake out ko kayo ng ano, Jollibee. Sige, bye. Ayun guys, ah, pupunta ako sa ano guys, sa Jollibee ngayon guys. Ah, gusto ko lang, tapos na akong kumain guys, tapos na ako magtanghalian. May nakita kasi ako guys sa labas na nagbebenta, parang katutubo ata sila, katutubo. So, baka hindi pa sila kumain guys. I-take out ko sila ng ano guys, Jollibee guys. Ah, tapos ko lang ano, tapos na kasi ako kumain. So, bigyan ko na lang sila. Kasi nakita ko sila doon, si Sipa guys, nagtitinda sila ng ano, parang luya, tsaka ube. Parang katutubo sila guys. Nasa gilid lang ng, ano tawag nito? Ah, sa Nubo, sa monumento, sa gilid lang. Nakita ko sila. So, ayun guys, i-take out natin sila ng ano guys, Jollibee pagkain. So, ito na yung ano guys, tinake out natin. Ayan na guys. Ito na pa yung tinake out natin. So, ayun guys, dito sila guys. Nandito sila ate guys. Dito sila ate. Ito po si ate guys. Ate, magkano po kilo sa ano, sa ube?
twenty lang.
Ha? one twenty. Pareho lang kayo. Ah, magkasama kayo. Ano kayo ate? Katutubo kayo? Ha? Saan ba kayo nanggaling ate? Ha? Sa? Hindi. Pero, di ba kayo kumain? Bibigyan ko kayong ano, kayong dalawa. Tinake out ko kayo ng Jollibee. Eto, tinake out ko sila ate guys kasi nakita ko kanina.
Sila.
Baka hindi pa sila ano kumain. Nakita ko ang sisipag nila. Nagtinda sila dito sa gilid guys. So, tinick out ko kayo. Nakita ko kayo kayong dalawa kanina. May customer. Kaya naisipan ko, i-take out ko kayo ng Jollibee. Baka hindi pa kayo kumain. Titigisa kayo. Ano mo ate? Titigisa kayo. Ayun guys.
Sa amin na kita karon pinawan kita.
Titig dalawa ka. Ah, titigisa kayo ka. May drinks kayo. Ako din galing ako ng ano, Mindanao. Galing ako ng Mindanao. Bisaya din ako. So ayan guys. Ano,
Na ano ka
ano na, malaki na nabenta nyo, malaki na. Kanti pa lang benta nyo.
Tsaka lang para may may pambili bigas.
Oo eh. Saan kayo galing? Sa?
Pampanga pinatubo.
Pampanga, ano, Pinatubo kayo galing? Layo pala no.
Sila sumakay kami sa bus, may bayad sila.
Tapos ito yung bibenta nyo dito. Kaya nga nakita ko kayo kanina, napansin ko, may customer kayo, busy kayo, kaya sabi ko, i-take out ko na lang sila ate, baka hindi pa kumain. Titigisa kayo ha, ano kayo, mas ko. Oo, para bang ano nyo, tanghalian nyo yan. Kainin nyo. Sa kayo. Ang layo ng pinanggalingan nyo, no? Sige ate ah, sige, ah, sige, ingat kayo, sige.